Magandang umaga po mga kaibigan. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Oras ng magkape at pandasal. Pagnilayan po natin, ipagdiwang ang buhay. Narinig na siguro ninyo ang salitang mukhang Biyernes Santo ang taong ito. O kaya'y para namang pinagtakluban, pinagsakluban ng langit at lupa ang anyo mo. Ito po ang mga taong parang walang nakikitang maganda sa kanilang buhay, kaya mukhang aburido. Sila yung parang nagsisisi na sila ay isinilang pa. Totoo po, may mahihirap na bahagi ang buhay. Subalit hindi ito sapat para pawiin ang mga magaganda sa buhay. Maraming dilim sa paglalakbay, subalit hindi nawawala ng liwanag sa daan. May kabigatan ng buhay, subalit marami ring biyayang nagpapagaan ng pasanin. Buksan lamang natin ang ating mga mata at puso at pihong magpapasalamat ka sa Diyos na nagbigay buhay sa iyo. O Diyos, turuan mo kaming ipagdiwang at hindi kamuhian ang buhay na galing sa iyo. Amen.